Matapos maging biyudo, halos hindi na tinanggap ni Benjamin ang ideya ng pagkakaroon ng mga anak. Ngunit may iba pang plano ang tadhana para sa kanya, mga planong hindi niya maisip. Ang kanyang paglalakbay ay naging kaakibat ng tatlong magkakapatid na babae sa bingit ng paghihiwalay. Nang ampunin niya ang mga ito, hindi niya mahulaan ang magiging epekto ng mga batang babae na ito sa kanyang buhay at kung ano ang susunod na mangyayari. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Nagising si Judita na puno ng sigasig ang silid, ito ang huling araw ng trabaho bago ang kanyang pinakahihintay na pagreretiro. Itinayo niya ang kanyang buhay sa isang maliit na bayan sa labas ng kabisera, kung saan araw-araw ay sumasakay siya sa pang-umagang bus na magdadala sa kanya sa gitna ng metropolis. Sa partikular na umagang iyon, ang hangin ay tila nababalot ng isang espesyal na pangako. Siya at ang kanyang asawang si Benjamin ay nagsalo ng masarap na almusal na maselang inihanda niya. Nakaupo sa mesa, nagsalubong ang kanilang mga tingin, at doon, sa gitna ng mga paghigop ng kape at mga kagat ng sariwang tinapay, gumawa sila ng mga plano para sa mga susunod na araw. Ang pagreretiro ay hindi lamang isang karapat-dapat na pahinga, ito ang susi sa isang bagong kabanata na sabik nilang tuklasin ng magkasama. Sina Judita at Benjamin, na nakatali sa trabaho sa loob ng napakaraming taon, ngayon ay may walang limitasyong abot-tanaw sa unahan nila. Sa nakakaalam na mga ngiti, sinimulan nilang isketch ang mga balangkas ng mga pangarap na matagal nang natutulog. Sa gitna ng tawanan at masiglang pag-uusap, ang mag-asawa ay nakialam sa mundo ng mga posibilidad. Bawat sulyap sa kinabukasan na kanilang pinlano ay puno ng pananabik at pananabik. Nagbukas ang mga mapa sa mesa, at ang mga travel magazine ay napuno ng mga tala habang inisip nila ang mga destinasyon na kanilang tuklasin. Ang mga ito ay malalayong lugar na nalaman lamang nila sa pamamagitan ng mga nakalimbag na salita at larawan sa mga screen. Ang mga elegante at maaliwalas na restaurant, bawat isa ay may natatanging lutuing matutuklasan, ay maingat na binanggit sa isang nakabahaging notebook, determinado silang tikman ang mundo ng paisa-isa. Sa mga estante ng kanilang tahanan, isang listahan ng mga aklat ang matyagang naghihintay, na nananabik na may mga kamay na bumasag sa kanilang mga pahina at isipan upang mawala sa kanilang mga salaysay. Sina Judita at Benjamin, mga kabataang nakatatanda sa kanilang mga unang bahagi ng ika-anim na pung taon, ay nagniningning ng sigla. Ang edad ay isang numero lamang para sa kanila, dahil dinadala nila sa kanilang sarili ang siga ng pakikipagsapalaran at pag-usisa na madalas na matatagpuan sa mga nakababatang puso. Ang kanilang kalusugan ay nagpapanatili sa kanila sa mabuting kasama, na nagpapahintulot sa kanila na yakapin ang bawat bagong araw ng may panibagong enerhiya. Ang mga taon ng pag-asa at pangarap na puno ng mga pagtatangka na magbuntis ng isang bata ay naging walang kabuluhan. Ang tadhana ay naglaan ng ibang kabanata para sa kanila, gayunpaman, ang hindi gaanong nalalakbay na landas na ito ay hindi humantong sa kanila sa kalungkutan. Sa halip, natuklasan nila ang isang malalim at pangmatagalang saya sa piling ng isa't isa.
Bawat sulyap, bawat ngiti, bawat malambing na kilos ay isang tahimik na pagdiriwang ng pagmamahalan na kanilang pinagsaluhan. Sinamahan ni Benjamin si Judita sa terminal ng bus, kung saan siya sasakay sa huling pagkakataon sa paglalakbay sa pagitan ng lungsod na naging pamilyar na sa paglipas ng mga taon. Habang naghihintay sila, isang nakaantig na eksena ang nakatawag ng pansin ni Judita. Tatlong kabataang kapatid na babae ang naglalaro ng walang pakialam, nagtatawanan, at lumilikha ng mga alaala na malamang na dadalhin nila sa buong buhay nila. Ito ay isang tanawin na nag-trigger ng malalim na pag-iisip sa kanyang matanong na isip. Bumaling siya kay Benjamin, ang kanyang mga mata ay may dalang tanong na ilang taon nang nakatago. Benjamin, panimula niya, ang mahinang boses na humihiwa sa hangin, napag-isipan mo na ba ang iyong sarili kung ano ang magiging buhay natin kung nagkaanak tayo? Tumingin si Benjamin sa kanya, ang mga mata nito ay nagtatagpo sa kanya ng init at pangunawa na mga taon lamang ng pag-ibig ang maaaring linangin. Isang malumanay na ngiti ang naglalaro sa kanyang mga labi, parang tahimik na tugon bago pa man namuo ang kanyang mga salita. "Oh, Judita," panimula niya, ang kanyang boses ay malambot at puno ng pagmamahal, naisip ko ang hindi mabilang na mga senaryo para sa ating buhay, ngunit sa lahat ng ito, ikaw ang nagniningning na araw na nagpapaliwanag sa lahat. Ang pagkakaroon ng mga anak ay maaaring nagdagdag ng isang bagong dimensyon, ito ay totoo, ngunit ang tunay na salamangka ay laging namamalagi sa bawat sandali na ating pinagsaluhan, sa bawat tawa na umaalingawngaw sa pagitan natin, at sa mga pakikipagsapalaran na ating pinagsamahan. Inilagay niya ang isang magiliw na kamay sa mukha niya, tinitigan siya ng malalim sa mga mata nito. Ang aming kwento ay natatangi, Judita, at anuman ang mga twist na maaaring gawin ng kapalaran, ang mahalaga ay kami ay ang kakanyahan ng isa't isa at iyon ay higit pa sa sapat upang punan ang aming buhay ng kahulugan. Pinanood nina Judita at Benjamin ang pamilya kasama ang kanilang tatlong anak na babae na sumakay sa bus, alam nilang si Judita na rin ang sumakay. Sa bintana ng bus, kumaway si Judita kay Benjamin na nakatayo sa plataporma. Nagsalubong ang kanilang mga tingin, nagbahagi ng isang tahimik na paalam. Ang hindi nila inaasahan ay ito na ang huling palitan ng tingin na kanilang ibabahagi. Ang kapalaran, na kadalasang taksil sa hindi mahuhulaan nito, ay naghahabi ng isang malupit na balangkas. Ilang oras matapos sumakay si Judita sa bus, nakita ni Benjamin ang kanyang mundo na mapanganib na umindayog nang tumunog ang telepono, na napunit sa hangin sa pamamagitan ng pagmamadali nito. Hawak ng nanginginig niyang mga daliri ang telepono, habang binibigkas ng boses sa kabilang dulo ang mga salitang, parang mga punyal na tumusok sa kanyang puso. Nanghina ang kanyang mga paa, ang katigasan na alam na alam niya ay gumuho, at natagpuan niya ang kanyang sarili na nakasandal sa dingding, nagpupumilit na makahanap ng mapapatungan. Malupit, binuklat ng panahon ang mga pahina na nagdadala ng trahedya. Ang bus na sinasakyan ni Judita at marami pang ibang buhay ay nilamon ng isang mapangwasak na aksidente, walang awa na nagnanakaw ng mga buhay sa gitna ng mga pagkawasak.
Tatlong nakaligtas lamang ang lumabas mula sa eksenang iyon ng kakilakilabot, ang kanilang pag-iral na ngayon ay walang hanggan na minarkahan ng bigat ng kanilang nasaksihan at tiniis. Si Benjamin, bagaman napunit sa loob, alam niyang tungkulin niyang harapin ang malupit na formalidad na naghihintay sa kanya. Ginawa niya ang masakit na paglalakbay patungo sa ospital kung saan dinala si Judita. Ang naghihintay sa kanya ay isang sulyap sa kailaliman, isang tanawing hindi kailanman dapat maranasan ng tao. Ang pagkilala sa katawan ng kanyang minamahal ay parang paalam sa isang bahagi ng kanyang sarili. Pagpasok niya sa resepsyon ng ospital, nakita ng mga mata ni Benjamin ang isang bagay na magdaragdag ng isa pang patong ng pagiging komplikado sa nakadurog na pusong katotohanang ito. Nandoon ang tatlong kapatid na babae na nakita niya noong umaga sa terminal ng bus. Ngayon, may mga sugat at punit na damit, ngunit magkahawak pa rin ang kanilang mga kamay sa magkapatid na yakap na tila ang tanging kanlungan nila sa gitna ng pagkawasak. Ang mga batang babae, na may malungkot at maunawaing hitsura lampas sa kanilang murang mga taon, ay ang tanging nakaligtas sa isang pangyayaring nagpabago sa lahat. Ang bigat ng kanilang buhay ay naging hindi mabata. Ang sakit ng pagkawala ng kanilang mga magulang ay isang pasanin na hindi dapat dalhin ng puso ng bata. Habang si Benjamin ay nahaharap sa sarili niyang kalungkutan, isang matinding habag ang humawak sa kanya. Ang mga luha sa kanyang mga mata ay hindi lamang para sa kanyang sariling pagkawala, kundi para din sa tatlong kabataang kaluluwang ito na nahaharap sa isang hindi kilalang paglalakbay ng sakit at kalungkutan. Ang buhay ay nagpakita ng kalupitan nito sa mga paraan na hindi kailanman naisip. Lumipas ang mga linggo na parang mga anino mula noong araw na ilibing ni Benjamin ang kanyang pinakamamahal na si Judita. Ang mga mapa na minsan ay puno ng mga pangarap at pinagsasaluhang mga pakikipagsapalaran ay nakalatag pa rin sa mesa, tahimik na mga saksi sa isang nagambalang paglalakbay. Ang bawat nakasulat na pahina, bawat may markang punto, ay mga fragment ng isang buhay na hindi na umiiral sa parehong paraan para kay Benjamin. Ang pagtitipon ng mga bagay na ito ay parang pagtanggap sa hindi katanggap-tanggap na hindi na babalik si Judita. Ngunit ang pag-iisip lamang na alisin ang mga simbolo na ito ng kanilang ibinahaging mga plano ay parang isang tiyak na paalam na hindi pa siya handang gawin. Ang katahimikan sa tahanan ni Benjamin ay nakakagigil. Isang tunog ang bumasag sa katahimikan. Ang telepono, na matagal nang tila nakalimutan ang layunin nito, ay sumabad sa katahimikan. Pinapatawag siya dahil ibinabalik ang mga gamit ni Judita, ang mga naiwan niya sa magulong eksena sa aksidente. Sinunod ni Benjamin ang mga direksyon patungo sa lokasyong sinabihan siya. Sinalubong siya ng isang social worker na may mabait na mga mata at isang mahabagin na ekspresyon. Ang social worker ay may hawak na isang kahon na, sa kabila ng katamtamang laki nito, ay naglalaman ng isang buong universo ng mga alaala.
Inilagay niya ang kahon sa malapit na mesa. Sa pamamagitan ng malambot at nakakaaliw na boses, tinanong ng social worker si Benjamin kung paano niya kinakaya ang lahat ng ito, kung nakakakuha ba siya ng kinakailangang suporta upang i-navigate ang panahong ito ng kalungkutan at pagluluksa. Tiningnan siya ni Benjamin na puno ng lungkot ang mga mata. Sinubukan niya, na may malungkot na tingin, na tiyakin sa babae na siya ay sumusulong, kahit na halata na ang kanyang mga salita ay hindi lubos na nakakumbinsi sa kanya. Noon ay ibinahagi ng social worker ang isang bagay na nakaantig sa kanya ng malalim at hindi inaasahan. Nagsalita siya tungkol sa mga nakaligtas na kapatid na babae. Ibinahagi ng magkapatid na nang sumiklab ang kaguluhan sa loob ng bus, nang ang takot sa napipintong banggaan ay umalingawngaw, si Judita, sa kanyang matapang at mapagmahal na patnubay, ay siniguro na ang magkapatid na babae ay nagsisiksikan at pinoprotektahan ang kanilang mga ulo. Si Judita, kahit na sa harap ng panganib, ay kumilos ng may likas na kabayanihan upang pangalagaan ang mga kabataang iyon. Isang alon ng emosyon ang umapaw sa puso ni Benjamin na parang baha ng damdamin na halos hindi niya kayang pigilan. Ang kwento ng magkapatid at ang matapang na pagkilos ni Judita ay tila nagniningning na refleksyon ng kung sino siya, isang di makasarili at mapagmahal na kaluluwa. Kailangan niyang malaman ang kapalaran ng mga babaeng ito. Ibinahagi ng social worker ang malungkot na katotohanan sa pagpanaw ng mga magulang, ang magkapatid na babae ay nasa isang lokal na orphanage. Ang posibilidad ng paghihiwalay ay tila isang madilim na ulap sa kanilang mga ulo dahil ang orphanage ay isang pansamantalang lugar, at ang paghahanap ng mga permanenteng tahanan para sa mas matatandang mga bata ay madalas na isang mahirap na gawain. Ngunit may isang bagay sa Benjamin na lubos na sumasalamin sa kwento ng magkapatid na babae. Natagpuan niya ang kanyang sarili na pinag-iisipan ang karagdagang kalupitan ng pag-alis sa kanila ng huling bakas ng seguridad na iniwan nila, ang kumpanya ng isa't isa. Noon, sa isang sandali na parang isang tugon sa isang panloob na tawag na hindi niya alam na ginagawa niya, na sinabi niya, "Ako na ang bahala sa kanila." Sa sumunod na mga araw, natagpuan ni Benjamin ang kanyang sarili na nalubog sa isang ipo-ipo ng mga bagong karanasan habang sinimulan niya ang proseso ng pag-ampon sa tatlong batang babae. Ang paglalakbay na ito ay ganap na hindi alam sa kanya, isang emosyonal at praktikal na teritoryo na hindi pa niya ginalugad noon. Malapit nang magbago ang buhay. Ang pagdating ng mga batang babae sa kanyang tahanan ay minarkahan ang simula ng isang bagong panahon, isang kabanata na hindi niya naisip na magsulat. Sa tipikal na kuryosidad ng mga bata, ang mga batang babae ay agad na naakit sa mga mapa na nakalatag pa rin sa mesa.
Umupo sila sa paligid ng mesa habang ibinabahagi ni Benjamin ang bawat plano sa paglalakbay na maselang ginawa nila ni Judita. Ang mga mapa, na dating simpleng mga representasyong pangheograpiya, ay nabuhay sa mga kwentong sinabi niya. Sa maikling panahon, ang mga mapa na iyon ay hindi na lamang makulay na mga piraso ng papel, ngunit mga gateway sa mga nakabahaging haka-haka na pakikipagsapalaran. Si Benjamin at ang mga batang babae ay sumilip sa bawat bansa, pinag-aralan ang mga kakaibang kultura, lutuin, kaugalian, at musika nito. At sa bawat pagsisid sa kaalaman, lumalim ang kanilang ugnayan. Ang nagsimula bilang isang paraan upang ibahagi ang mga pangarap na pinagtagpi nina Benjamin at Judita ay naging pundasyon ng isang bagong relasyon. Ang mga mapa ay naging mga panimulang punto para sa masiglang pag-uusap ni Benjamin at ng mga babae. Sa paglipas ng panahon, ang mga sandaling ito ay naging esensya ng pang-araw-araw na buhay. Hindi lang heograpiya ang pinag-aralan nila, nilulubog nila ang kanilang sarili sa iba't ibang kultura, sinusubukan ang mga banyagang recipe, at nakikinig ng musika mula sa malalayong lupain. Ang mga mapa na iyon ay hindi na lamang mga piraso ng papel, kundi ang pisikal na representasyon ng isang bagong simula at isang pagkakataon upang turuan at kumonekta, isang paraan upang mapanatiling buhay ang alaala ni Judita. Si Benjamin at ang tatlong magkakapatid na babae ay bumuo ng isang hindi malamang na pamilya na pinag-isa ng sakit na idinulot sa kanila ng buhay. Sa paglipas ng mga taon, ang pagsasamang ito ay lumakas, pinagtagpi ng mga hibla ng pagmamahal, suporta, at pagsasama. Ang mga batang babae, na dating walang magawang mga ulila, ay lumaki na ngayon na napapalibutan ng patuloy na pagmamahal ni Benjamin. Sa paglipas ng panahon, lumaki ang tatlong kapatid na babae sa ilalim ng pangangalaga ni Benjamin. Ang bawat isa ay nakahanap ng kani-kanilang landas, bumuo ng kanilang sariling buhay habang dala ang mga aral at pagpapahalagang kanyang ibinahagi. At pagkatapos, isang araw, nang ang tatlong magkakapatid na babae ay naging mga independyenteng babae, nagpasya silang sorpresahin si Benjamin sa paraang hindi niya akalain. Kaarawan niya iyon, isang araw na masaya silang nagdiwang taon-taon. Ngunit sa pagkakataong ito, may kakaiba. Ang tatlong kapatid na babae ay nagtipon, pinagsama ang kanilang mga plano sa lihim, at sa kaarawan ni Benjamin, sila ay nagpakita sa kanyang bahay. Babae na sila ngayon, may mga trabaho at sariling tahanan, ngunit hindi nila nakalimutan kung paano binago ang kanilang buhay ng pagmamahal at pangangalaga ni Benjamin. Pagkatapos ng isang masayang hapunan, kung saan umaagos ang mga kwento na parang mga ilog sa pagitan nila, inabot ng magkapatid na babae si Benjamin ng isang sobre. Nang buksan niya ang sobre at makita ang laman nito, isang luha ang dumaloy sa kanyang pisngi. Isa itong mapa, isang mapa na alam na alam niya.
Napuno ito ng mga marka at notasyon, bawat isa ay kumakatawan sa isang pangarap na ibinahagi kay Judita, isang pangarap na tuklasin ang mundo ng magkasama. Ngunit may higit pa, isang bagay na hindi niya inaasahan. Ang kanyang mga anak na babae, sa kanilang mga ngiti at maningning na mga mata, ay tumingin sa kanya ng may pananabik. Tay, naaalala mo ba ang lahat ng pagkakataon na pinag-aralan at naisip natin ang bawat isa sa mga bansang ito? Alam mong pangarap mo at ni Judita na bisitahin sila. Paano kung sabay kaming pumunta sa kanila? Ito ang aming regalo. Si Benjamin ay napuno ng pasasalamat at katuparan. Nakilala niya na, salamat sa mapagmahal na pangangalaga ni Judita, na sa kanyang mga huling sandali ay siniguro ang kapakanan ng mga batang iyon, nagkaroon siya ng pagkakataong mabuhay sa natitirang bahagi ng kanyang buhay bilang kanilang ama. Kaya naman, ang buhay ni Benjamin ay nagbago ng hindi inaasahan at nakaantig. Ang nagsimula bilang isang trahedya ay naging kwento ng pag-ibig, pagkakaisa, at katatagan. Nakahanap ang tatlong kapatid na babae ng mapagmahal na tahanan at dedikadong ama sa Benjamin, habang natuklasan niyang muli ang layunin at kagalakan sa pagiging magulang na hindi niya inakala. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula isa hanggang lima upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!